Kung ating matatandaan, nagtapos ang nakaraang chapter sa harapan ni Rudo at Tamsi sa infirmary. Medyo nakakabitin ang tagpong iyon para sa ating lahat. Kaya tara, ituloy na natin ang kwentuhan. Umpisahan na natin ang chapter one hundred twelve ng Gachiakuta. Habang kaharap ni Tamsi si Rudo, naging seryoso ang tingin nito at napansin agad ni Tamsi na tila may nalalaman si Rudo tungkol sa kanya. Bago pa man siya makapagsalita, lumipat ang eksena sa nakaraang pangyayari. Isang flashback na naganap dalawang araw na ang nakalipas. Ito nga ay sa Cleaner South Branch. Doon, kausap ni Rudo si Engine sa isang mesa habang nagyoyosi ito. Ayon kay Engine, dalawang tanong ang inihanda ni Rudo at nais niyang sagutin ang mga ito ni Kuro. Tinanong pa ni Engine kung bakit siya pa ang kinakausap at hindi na lang si Rudo ang direktang magtanong kay Kuro. Kaya agad namang sinabi ni Rudo na ang una niyang tanong ay kung saan matatagpuan ang taong gumagawa ng chokers. Naniniwala siya na kung mahahanap nila ang taong ito, malalaman din nila kung parte ba ito ng Watchman series. Isang mahalagang clue para makatawid sa border. Kapag nahanap nila ito, maaari na rin nilang matrace kung nasaan ang choker ni Amo. Napabilib si Engine sa tanong ni Rudo dahil maganda ang pagkakatarget nito. Isang tanong na may dalawang posibleng sagot. Ngunit hindi pa doon natapos si Rudo. Agad siyang nag-follow up ng pangalawang tanong. At ang kapalit nito ay ang paggamit sa box ni Kuro. Gusto niyang malaman kung nasaan si Amo. Hindi makapaniwala si Engine sa narinig niya dahil ang akala niya ay malalaman na lang nila ang tungkol kay Amo kapag nahanap na nila ang choker maker. Pero ayon kay Rudo, kung may pagkakataon siyang makakuha ng dalawang kasagutan, hindi niya iyon papalagpasin. Kahit gulat, wala nang nagawa si Engine. Naglabas ng notebook ang information broker at nagsulat ng impormasyon. Pinunit niya ang papel at iniabot kay Rudo. Nang tignan nila ang papel, agad nila itong nakilala. Isa itong lugar sa town kung saan sila namili ng get well gift para kay Zanka. Sa isang kanto daw doon, matatagpuan si Amo. Nagtaka si Rudo kung bakit bihag si Amo doon at tinanong kung sino ang may kagagawan nito. Ngunit hindi na sinagot iyon ng information broker. Ang malinaw lang ay nasagot na ang tanong kung saan siya matatagpuan. Sinubukan pang pigain ni Rudo ang impormasyon.
Pero pinaalalahanan siya na kung gusto pa niyang malaman ng iba, kailangan niyang magbayad ulit. Napuno si Rudo ng galit at hindi niya matanggap na hindi siya binigyan ng buong detalye. Hindi sinabi agad mula sa simula na iyon lang ang kaya nitong sabihin. Sa tindi ng inis ni Rudo, pinatalsik niya palabas si Kuro mula sa kwarto. Natawa lang si Engine habang si Polo ay pilit siyang pinipigilan. Tinawag pa ni Rudo ang information broker ng kung ano-anong pangalan. Isang patunay kung gaano siya kadismaya. Hindi matanggap ni Rudo na tila nauwi sa wala ang lahat ng pinaghirapan nila. Lalo na't nasaktan pa si Rio sa proseso ng pagkuha ng impormasyon mula sa box. Habang patuloy ang tensyon, napansin ni Engine na may hawak na papel si Kuro sa kanyang kanang kamay. Nang iniabot iyon sa kanya, agad niya itong binasa at biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Tumahimik siya at sinenyasan si Engine na huwag magsasalita. Ayon kay Kuro, expert sa pagtatago ng impormasyon ang gumagawa ng chokers. Ang mga maling impormasyon lang daw ang kumakalat. Nang makita ni Engine ang nilalaman ng papel, agad niyang tinawag si Rudo at pinakita ito sa kanya. Doon lang natigil si Rudo sa kanyang galit nang nabasa niya ang nakasulat na pagtanto niyang nakuha na pala nila ang sagot na talagang kailangan nila. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan. Habang kaharap ni Rudo si Tamsi, tinanong nito kung ano ang nakuha niyang impormasyon. Inalala ni Rudo ang nilalaman ng sulat. Hindi ito maaaring sabihin ng malakas. Ayon doon, ang choker maker ay nakikinig sa mga boses nila. Sa loob ng dalawang linggo, magkakaroon ng Doll Festival sa Southward. Kailangan pumunta sila roon at hanapin ang White Crow, ang magdadala sa kanila sa taong may alam kung saan mahahanap ang gumawa ng chokers. Pero kung malaman ng choker maker na may humahanap sa kanya, tiyak na makakatakas ito. Kaya walang kahit sinong cleaners ang dapat makaalam tungkol dito, kahit ang mga kakampi nila. At sa huling panel ng storya, makikita natin na halatang nagsisinungaling si Rudo sa sagot niya. Sinabi niya kay Tamsi na wala raw alam ang information broker tungkol sa choker maker. Sa isip-isip niya, humingi siya ng tawad dahil sa kasinungalingang iyon. Ngunit si Tamsi, hindi man tahasang sabihin, ramdam niyang hindi totoo ang sinasabi ni Rudo. Alam niyang may itinatago ito at mas lalo lang lumalalim ang hinala niya na may alam na si Rudo.
Tara, chapter one hundred thirteen na ng Gachiakuta. Habang pinapaalala ni Kuro ang babala na ang gumagawa ng choker ay nakikinig sa mga tinig nila, muli nitong binigyang diin na wala dapat makakaalam ng plano nila, kahit pa ang mga kasama nilang cleaners. Lalo itong pinatibay ng tahimik na eksenang kasunod, kung saan nakaupo si Kuro sa gilid ng kama ni Rio. Tahimik siyang nagmumuni-muni habang nagbabantay. Iniisip kung mapapagkatiwalaan ba talaga ni Rudo ang sikreto ng misyon. Naputol ang katahimikan nang mapansin ni Rio na gabi na pala at tila hindi na umalis si Kuro sa tabi niya. Nagkomento ito sa pagiging bihirang-bihirang karakter ni Kuro na mananatili buong araw sa iisang lugar. Nangako naman si Kuro na aalis din siya kapag dumating na si Isha, lalo na kung makikita nitong tuluyan ng bumuti ang lagay ni Rio. Ilang saglit pa, dumating na nga si Isha. Kasama niya si Mildreta. Agad siyang humingi ng paumanhin sa pagkaantala. Nang makita siya ni Rio, tila gumaan ang loob nito. Isang pamilyar na muka sa gitna ng di pamilyar na lugar ang nagbigay ng comfort sa kanya. Sinuri agad ni Isha ang kalagayan ni Rio at kinumpirma ang fracture sa spine at ribs, pati na rin ang internal organ damage. Maswerte raw ito at agad na naisalba ng South Branch. Pero habang sinusuri siya, halatang kabado si Isha. Kinausap pa nito ang sarili sa isip. Pilit niyang pinakalma ang sarili niya. Hindi niya raw pwedeng ipakita ang takot niya sa harap ng pasyente. Ngunit pinayuhan siya ni Rio na huwag nang mag-alala. Kahit hindi siya tuluyang gumaling, ang mahalaga ay buhay siya. Sapat na daw yon para kay Rio. Dugtong pa ni Mildreta, kung nagawa na ni Isha noon, magagawa niya ulit yon ngayon. Kaya't nabigyan si Isha ng lakas ng loob. Nang napaghandaan na, kinuha ni Isha ang kanyang vital instrument, isang cord. Ang kapangyarihan niya ay nakasalalay sa kuryente. Ang uri ng Jinki niya ay heal. At sa tulong ng cord, nakakagawa siya ng electrotherapy. Ngunit hindi lang ito basta ordinaryong kuryente. Ang gamit niya ay medical at lubhang delikado. Nilapitan ni Isha ang outlet, sinaksak ang cord at sinimulan ang procedure. Tinanggal niya ang gloves. Dumaloy ang kuryente mula sa kanyang kamay patungo sa dibdib ni Rio. Sa sandaling iyon, unti-unting nabuhay ang mga ugat at dumaloy ang life force sa buong katawan ni Rio. Nang ganap na matapos ang proseso, biglang napabangon si Rio. Gulat na gulat at nakatayo ang kanyang buhok sa sobrang lakas ng voltahe.
Pero masaya siya. Tagumpay ang operasyon. Napaluha sa tuwa si Isha. Sa wakas, nagawa niya ito ng tama. Maging si Marish ay napabilib, habang si Mildreta ay napatanong kung meron pa bang tunay na lalaki sa headquarters. Sa panig ni Kuro, hindi niya maiwasang mamangha. Ang treatment na ginawa ni Isha ay isang pagsasali ng kuryente bilang life force. Ipinadala ito sa bawat nasirang bahagi ng katawan upang tuluyang gumaling ang pasyente. Isang maselang proseso na nangangailangan ng advanced medical knowledge at precise voltage regulation. Tinawag niya itong isang uri ng sining. Ayon kay Isha, lahat ng kaalaman niyang ito ay mula sa kanyang lola. Naalala pa niya na noong bata pa siya, nakita niyang gumagamit ng defibrillator ang kanyang lola para iligtas ang isang pasyente. Dahil sa inspirasyong iyon, sinubukan niyang gayahin ang nakita. Pero dahil sa kakulangan ng kaalaman noon, nakuryente siya. Dahilan kung bakit na-trauma siya sa kuryente sa mahabang panahon. Ngunit kalaunan, ang mismong trauma na iyon ang naging tulay upang mas lalong lumalim ang koneksyon niya sa kanyang vital instrument. Kaya siya naging isang giver. Alam ni Isha na maliit lang ang margin of error sa kanyang trabaho. Isang maling galaw lang sa voltahe, maaari nitong maipahamak ang pasyente. Kaya nga't lubos ang tensyon at dedikasyon sa bawat paggagamot niya. Nang makabangon na si Rio, tinanggal na niya ang gown, nagsapatos, at nagsabing ayos na siya. Nagpasalamat din siya kay Kuro. Bilang pasasalamat, inalok ni Kuro si Rio ng isang tanong. Anumang bagay na gusto nitong malaman. Nag-isip si Rio. Sa halip na malalim na tanong, simple lang ang kanyang tinanong. Bakit hindi mo maisuot ng maayos ang gloves mo? Nabigla si Kuro sa tanong niya. Hindi makapaniwala na iyon ang pinili niya. Para kay Kuro, sinayang niya ang isang importanteng pagkakataon. Pero giit ni Rio, iyon talaga ang bumabagabag sa kanya. Dahil doon, napilitan si Kuro na sagutin ito. Minsan daw, gusto mo lang hilahin ang mga daliri mo mula sa gloves. Wala man daw talagang malalim na dahilan. Pero hindi pa rin matanggap ni Kuro. Tinanong niya si Rio kung ayaw ba niyang malaman ang kahit anong impormasyon tungkol sa kanyang ina. Napatawa si Rio at sinabing alam nga daw ni Kuro ang lahat. Nagpasalamat siya sa kanya. Pero kung talagang gusto niyang ipaalam ang mga bagay-bagay, dapat sabihin na lang nito ang tungkol sa trash beast sa Tori o kaya ang tunay niyang pagkatao. Nang hindi sumagot si Kuro, umalis na si Rio. Sinabing kung talagang gusto nitong sabihin ang totoo, sabihin niya iyon kay Rudo. Tahimik lang si Kuro, hindi niya inaasahan ang ganong sagot mula kay Rio. Sa isip niya, mukhang hindi pa talaga fully healed ang batang ito. At sa huling panel ng kabanata, habang mag-isa na siya sa kwarto, tumingin si Kuro sa langit mula sa bintana. Doon, tahimik siyang nagbago ng anyo. Lumitaw ang mga balahibo at pakpak. Isa pala siyang uwak. Sobrang dami na raw niyang ginampanang papel sa mundong ito na halos nakalimutan na niya kung sino siya talaga. Ngunit naniniwala siyang si Rudo at si Rudo lang ang tanging makakapagpaalala sa kanya ng tunay niyang anyo. Tara, chapter one hundred fourteen na ng Gachiakuta. Gabi na sa headquarters ng mga cleaners. Sa infirmary, mahimbing ang tulog ni Rio. Maingat na hinawi ni Rudo ang kurtina para hindi tamaan ng ilaw ang mukha nito. Tahimik na nagbabantay si Rudo kasama si Tamsi na napansin kung gaano napagod si Amo. Kaya hayaan na lang daw muna nila itong magpahinga. Paglabas nila, tinanong ni Tamsi si Rudo kung ano na ang susunod nitong balak. Maghahanap ba siya ng ibang bahagi ng Watchman series para makatawid sa border? Tahimik lang si Rudo. Kaya inusisa pa siya ni Tamsi kung ang mas mahalaga ba ngayon ay ang hanapin ng kidnapper na dumampot kay Amo. Napaisip si Rudo. Nagtataka siya kung bakit nga ba kinuha si Amo, lalo na't nakita ang sapatos nito sa lugar ng mga raider. Pero nang tanungin niya si Zodil, wala raw itong alam kung sino si Amo. Maging ang mga impormasyon mula kay Pooh na galing kay Jabber ay hindi rin niya lubusang mapapagkatiwalaan. Kung hindi sapatos ang habol ng kidnapper, ano kaya talaga ang motibo nito? Gusto lang ba nitong pahirapan si Amo? Sumingit si Tamsi sa pag-iisip ni Rudo. Sabi niya, baka marami na rin nakaalitan si Amo. Minsan daw, ang mga dating pagkakamali ay bumabalik para singilin tayo. Kaya hindi malayong may gustong gumanti sa kanya. Tumahimik si Rudo at napaisip, tama ba na ang lahat ng mga ito ay dahil lang may nagalit sa kanya? Pagdating nila sa tapat ng elevator, muling nagsalita si Tamsi. Sabi niya, kung gusto talagang hanapin ni Rudo ang kidnapper, hanapin niya ito, hindi niya ito pipigilan. Pero paalala niya, maraming bagay na konektado sa isa't isa. Ang spirit ground ay isang mundo. Baka ang sagot na hinahanap niya ay mas malapit kaysa inaakala niya. Nais daw niyang magtagumpay si Rudo. Ngumiti ito bago pa siya muling makapagsalita. Biglang lumitaw si Engine at tinawag si Rudo. Nagulat si Rudo sa biglang paglapit ni Engine at nauutal pa ng magpaalam kay Tamsi. Nagpasalamat siya dito para sa lahat, lalo na para kay Amo. Pero ngumiti lang si Tamsi at sinabing wala naman siyang ginawa. Bago pa tuluyang magsara ang elevator, binati pa niya si Rudo ng good night. Nakita ni Rudo si Engine na kasama rin si Polo. Sumenya siya kay Engine. Sinasabing baka pwede nang sabihin kay Tamsi ang totoo tungkol sa Choker at Watchman series. Mabait naman daw ito. So lumalabas lang na wala pang alam si Rudo sa pagtatraidor sa kanila ni Tamsi. Tara, tuloy natin ang kwento. Pero sumagot si Engine gamit lang din ang kanyang kamay. Hindi pwede. Baka marinig sila ng gumawa ng choker. Hindi komportable si Rudo sa patuloy na pagsisinungaling. Pero ayon kay Engine, kung gusto talaga nitong makompleto ang Watchman series, kailangan niya itong tiisin. Habang naglalakad sila pababa ng hagdan, inis na inis si Rudo. Sabi pa niya, kung makikinig ang choker maker, malamang ay sa pamamagitan niyon ng choker. Kaya't gusto na niya itong tanggalin. Pero pinigilan siya ni Engine. Kapag ginawa niya ito agad-agad, baka magduda ang choker maker, lalo na't galing pa sila sa meeting sa information broker. Patuloy silang nag-uusap sa pamamagitan ng hand signal. Na itanong ni Rudo kung ibig bang sabihin nito ay kailangan niyang magsinungaling habang buhay. Sagot ni Engine, silang tatlo lang ang nakakaalam sa tungkol sa choker maker. Baka sa tamang panahon ay maibahagi na rin nila ito kina Rio, Zanka at Greece. Pero hindi pa ngayon. Hindi pwedeng madaliin ang lahat. Tahimik lang si Polo habang sinusundan sila. Samantala, napaisip si Rudo. Narinig na niya pala ang pangalang Choker Maker mula kay Kuro. Nagtaka siya kung nabanggit niya ba ito kay Tamsi o baka may ibang nagsabi sa kanya. Sa dami ng tanong, curious na curious siya. Saan nga kaya pupunta si Tamsi sa ganoong oras ng gabi? Maya-maya, dumating sila sa isang kwarto na may warning sign. Ayon sa nakasulat, abala daw ang nasa loob. Kaya't iwanan na lang siya kung ayaw nilang magkaproblema. Pero imbis na mag-ingat, biglang pinagsisipa ni Engine ang pinto. Galit na galit itong bumukas at lumabas ang isang nilalang na may bibig na parang binubuo ng mga daliri. Napaka-creepy ng itsura nito, kaya halos mapaatras si Rudo sa takot. Pero tinawag lang ito ni Engine bilang si August, ang artisan nila. At sa mga hindi pa nakakaalam, ito nga rin pala ang gumawa ng uniforme at mask nila. Nainis si August dahil abala siya sa paggawa ng costume. Tumigil lang siya nang abutan siya ni Engine ng paper bag na may lamang pagkain. Natuwa si August sa treat at binanggit na sobrang excited siya para sa festival. Gawa siya ng gawa ng costume pero ang suot niya ay mapupunta na lang daw sa reject file. Ganoon daw talaga dahil taon-taon niyang inaabangan ang event na ito. Nang tanungin ni Rudo kung ano ang Doll Festival, bigla itong nagliwanag sa excitement. Hindi makapaniwalang walang kaalam-alam si Rudo tungkol dito.
Ayon kay August, ang Doll Festival ay isang napakalaking event para sa mga givers na may mga laruan bilang vital instruments. Ito ang pagkakataon para magkatotoo ang pangarap ng bawat bata na sana ay buhay ang kanilang mga laruan. Isang beses sa isang taon, ginaganap ito bilang isang engrandeng party at lahat ay nakasuot ng costume. Mas espesyal pa ngayong taon dahil tatapat ito sa October thirty-one. Ito nga ay Halloween. Sobrang saya ni August kaya't sinabi niyang hindi pwede ang less than one hundred thirty percent sa preparation. Simula raw zero years old pa lang ay sumasama na siya sa event. Sa puntong ito, na-realize ni Rudo ang tunay na dahilan kung bakit siya dinala ni Engine doon para makapunta sa Doll Festival. At ayon sa clue na iniwan ni Kuro, doon nila mahanap ang White Crow. Naging excited si Rudo at sinabing gusto niya ring sumama. Tuwang-tuwa ni August, sinabing siya na rin ang gagawa ng costume nito. At sa huling panel ng chapter one hundred twelve, muling nag-usap sina Engine at Rudo gamit ang senyas. Ayon kay Engine, hindi sila pwedeng pumunta roon bilang cleaners. Masyado silang kapansin-pansin. Pero kung nakadisguise, mas makakalapit sila sa target. Dagdag pa niya, may twins mula sa South Branch na magpa-participate rin sa festival. Hindi man nila alam ang buong plano, makakaasa sila sa tulong ng mga ito kapag nagkaaberya. Sinagot naman ni Rudo na ayaw niyang makipaglaban. Gusto niyang subukang tapusin ang misyon nila ng mapayapa. Baka nga ma-enjoy pa nila ang festival. Dito nga, napansin ni August ang kakaibang kilos ng dalawa. Tinanong niya kung ito ba ang bagong trend, ang paggalaw-galaw ng braso. Si Polo naman ay napabuntong hininga sa pagkalma. Buti na lang daw at hindi siya nababaliw kasi sobrang weird ng mga kasama niya. Dito na nga po natatapos ang ating kwentuhan tungkol sa napakaastig na Gachiakuta. Naway nagustuhan nyo po ang ating video ngayong araw. At guys, pwedeng pakivisit nyo na din ang Facebook page ni Kuya Boy. Click nyo na rin ang follow button para lagi kayong updated sa news at ibang anime na pag-uusapan natin. At guys, kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!